Nakulangan pa ang residente sa GenSan nga si Ronald Bustamante sa nahimong performance ni President Ferdinand Marcos Jr. Sa sama matud pa niyang pigado ang kinabuhi, wala kaayo nila nabati kung adunay kalambuan ang nasod base usab sa mga programa ug plano niini.
Abi sa iyang mga nahimo, mga tama ra jud na, mga 68% pa lang jud, wala pa jud siya ka palambo og maayo sa katawhan, wala pa jud niya natutukan og maayo ang katawhan ba.
Dugang pa ni Tatay Recto Danding nga daghan pa og kinahanglan tumanon ang presidente base usab sa iyahang saad sa katawhan.
Katong iyang giingon nga para pabaratuhan ng bugas, mao man lang gyapon. O katong iyang gisaad nga pabaratuhan ng bugas, dapat tumanon sa.
Tanan mga giyano niya na o, kumbaga na himo na niya.
Hinaot na lang nila nga mas mahatagan pa og pagtagad ang mga naglisod sa atuang nasod aron padayon ang paglambo ning nasod.
Kanang para molambo ang iyang performance, maabot og mga 80% to 90%, dapat magbuhat siya og mga balaod nga kanang para jud sa katawhan ba.
Sa updated survey, December 2023 sa Pulse Asia, nisaka og 3% ang performance rate ni PBBM kun anaa na karon sa 68%. Kahinumduman nga Hunyo tuig 2023, anaa sa 80% ang ratings ni PBBM ug 15 ang gikunhod niini ug pag-abot sa Setyembre anaa na lang sa 65%. InTheHeartOfChangingLives. Kini si Brigada Liza Labajo sa Brigada News Gensan. Brigada News.